Welcome to the Mini Fincher channel. Please subscribe, like, share, and comment below, guys.
Hello mga Finchers! Medyo nagka-oras ako ngayon para makagawa ng isang bagong episode at ang pag-uusapan naman natin today ay isa sa mga nagiging sakit ng mga alaga natin mga finches. Pero actually hindi lang naman sa finches ito nangyayari kundi sa mga iba't ibang klase rin na ibon at saka mga hayop. Ang tinutukoy ko na sakit ay yung stargazing, twirling o kilala rin sa tawag na baleleng para doon sa mga local bird keepers. Kaya dyan lang muna kayo at uusisain natin yan pagkatapos ng intro. Nung nag-aalaga pa ako ng parakeets noon, may mga ilang beses rin ako nagkaroon ng mga parakeets na nagkasakit ng uh, baleleng. Never ko pa na-experience ito sa mga finches kaya hindi na ako gumawa ng episode about this. Pero kamakailan lang, ang isa sa mga ibon ko ay nagkasakit ng ganito. Kung sumusubaybay kayo dito sa channel ko na ito, alam nyo na siguro na may owl finch ako na senior na hindi na lumilipad. At siya rin yung tinamaan ng sakit na stargazing ngayon. Nakita ko na lang siya a week ago na nakadapa at hindi na makatayo. Nung una nga, akala ko ay huli na at patay na yung ibon. Pero nung kukunin ko na, gumalaw pa siya at doon ko napansin na nakapilipit pala yung leeg niya at nakatingin pa itaas. Anyway, mamaya ko na ikikwento yung buong storya at kung ano ang ginawa ko at kung ano yung mga nangyari, nangyari doon sa ibon na yon. Sa ngayon, ipapaliwanag ko muna sa inyo ang sakit na ito, kung paano nakukuha at kung paano natin maiiwasan. Ang stargazing, twirling o baleleng ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng abnormal movement yung ulo ng mga inaalagaang ibon. Kadalasan namimilipit at iniikot ng ibon ang kanilang mga ulo patalikod o kaya patagilid habang nakatingin naman sila paitaas na parang nakatingin sa mga stars. Yan rin ang dahilan kaya sila tinawag na stargazing. Hindi lang naman sa ibon nangyayari ito, kundi pati sa mga aso, baka, kambing, tsaka mga reptiles. Sa ibon, kadalasan nangyayari ito sa mga kalapate, parrots, lovebirds, parakeets, at saka finches, lalong-lalo na doon sa mga Gouldians. Ang mga tinatamaan commonly ng sakit na ito ay yung mga adult finches na nasa dalawa hanggang tatlong taon na. Minsan biglaan lang ito mangyayari kahit walang sakit ng ibon sa mga nakaraang araw. Sinasabi din ito ay isang uri ng paralysis na nakakaapekto sa muscle sa leeg at yung central nervous system ng ibon. Sa mga severe cases na kapag tinamaan ng ganitong sakit ang mga finches, minsan ay hindi na sila makatayo ng maayos, hindi makalipad, nagsastruggle na mabalanse yung kanilang mga katawan at hindi na sila makakain o makainom ng na nagiging kadalasang sanhi ng pagkamatay ng ibon. May mga ibang ibon naman na nagsusurvive kahit may baleleng at tumatagal pa ng ilang buwan o kahit taon.
According din sa mga studies, madalas ito mangyari sa mga ibon na nakakulong sa mga maliliit na cages at nag-i-improve naman yung kondisyon nila kapag linagay na sila sa malaking flight o aviary. Sa kaso ng mga finches, hindi naman ito nakakahawa, pero kung ang problema ay doon sa pagkain nila na nagdudulot ng nutritional deficiency, pwedeng pare-parehong magkasakit ang mga ito dahil sa kinakain nila. Sa ngayon ay hindi pa malinaw at hindi pa talaga alam ang dahilan at sanhi ng sakit na ito. Ngunit may mga factors na posibleng nakakakontribute sa syndrome nito. At ang mga yan ay yung mga sumusunod. Una, maaaring ang kondisyon na ito ay nagmula pa doon sa pagkapisa ng inakay dahil sa maling posisyon ng inakay doon sa loob ng itlog. Pinaniniwalaan din nangyayari ito dahil sa viral, bacterial o kaya naman ay yeast infection. Ito yung mga infections na tulad ng avian paramyxovirus at avian polyomavirus na sanhi ng central virus system disease sa ibang mga ibon. Ang chemical imbalance sa body chemistry ng ibon ay isa rin maaaring sanhi sa pagdevelop ng sakit na stargazing sa mga hayop. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang nutritional deficiency ay malaki ding factor dito. Ito ay pagka hindi sapat yung vitamin at mineral intake o may kakulangan sa vitamin D at nasosobrahan naman sila sa calcium. Kaya napaka-importante talaga na balance at nutritious ang ipapakain natin sa mga finches. May mga ebidensya rin na naipasa, na, na ipapasa ito sa mga genes ng ibon. Ibig sabihin, may mga unang generation na sa lahi ng ibon na nagkaroon na nito. Kaya talagang ini-encourage ang breeders na huwag nang gagamitin sa pagbe-breed ng finches pagka nagkaroon ng ganitong sakit para hindi na maipasa sa mga anak. At ang huling posibleng dahilan nito ay yung inner ear problem na nakakaapekto sa pagbalanse at orientation ng katawan. Kung tutuusin, dahil nga hindi pa gaanong naiintindihan ng mga scientists ang sanhi ng sakit na ito, wala pa rin talagang tiyak na gamot para dito. Although may mga treatment na nagsasabing nakakatulong sa pag-i-improve at recovery ng mga tinatamaan ng baleleng. Ngunit marami kasi mga iba't ibang dahilan ng pagkakaroon nito kaya hindi rin talaga recommended na magbigay kayo ng gamot na ito sa mga ibon nyo nang hindi kumukonsulta sa mga veterinarian. Pero for the sake of information lang, ito yung mga gamot na sinasabing nagdudulot ng positive results. Ang nystatin ay isang antifungal medication na epektibo daw sa mga posibleng may yeast infection. Ang trimethoprim sulfa naman ay yung antibiotic kapag bacterial infection ang sanhi ng stargazing. Vitamin B twelve naman ang binibigay na supplement para palakasin yung nervous system ng finches. At magbigay din ng balancing diet na kumpleto sa vitamins, minerals at protein na makakatulong para mapanatiling healthy ang ating mga alagang finches. At syempre panatiliin natin lagi malinis yung tubig at ang inyong ibunan.
So ang update sa owl finch ko na may sakit na stargazing ay buhay pa rin naman siya hanggang ngayon. Nagkaroon lang ng time na talagang hindi na siya makatayo at saka makakilos at kung tutuusin naghihingalo na talaga siya. Aaminin ko na inaantay ko na lang talaga na bumigay at mamatay yung ibon dahil hindi na rin siya makakain at saka makainom ng maayos. Hindi ko na nga rin naisipang i-video yung itsura at saka sitwasyon niya noon dahil naawa lang ako. Pero ganito nga yung itsura niya noon. Sinaga ko na lang din tulungan kumain at saka makainom siya sa pamamagitan ng pagtapat ng tuka niya sa tubig. Nakakatuka naman siya ng seeds na mag-isa kahit habang nakapilipit yung ulo. Pero minsan sinusubuan ko na lang din ng seeds at saka formula. Chinecheck ko yung kondisyon niya sa umaga pagkagising ko at saka sa hapon bago magdilim. At dahil nga nabasa ko na pwedeng bacterial ang sakit na ito, naisipan ko na lang din painumin ng antibiotics ng ilang araw dahil desperado na rin ako at sinubukan ko na lang din kahit papano. Kumbaga bahala na. Ilang araw na rin ang lumipas pero buhay pa rin siya at laking gulat ko nga ng pag-check ko isang araw na nag-improve na ang sitwasyon niya. Naitataas niya na yung ulo niya, nakakatayo na rin siya pero pumipilipit pa rin ng konti yung leeg. Ilang araw pang dumaan at tuloy-tuloy ang nagiging improvement niya at ito na nga siya ngayon. Nakakatayo na, nat-, natutuwid niya na rin yung kanyang leeg at nakakain at inom na siya ng maayos. Parang halos normal na nga siya at umaasa ako na makaka-recover rin siya fully. At yan nga ang kwento ng owl finch ko na nagkaroon ng sakit na baleleng. Yan rin ang dahilan kung bakit bigla natin napag-usapan ang sakit na ito. Natutuwa lang rin ako na malaman na posible palang may makarecover sa sakit na baleleng dahil noon kasi pagka may mga parakit ako na nagkakaganyan, ilang araw lang ang tinatagal at namamatay rin sila. Anyway, sana may dagdag kaalaman kayong nakuha sa episode na ito. Sa mga bago naman nating viewers, iniimbitahan ko kayo na mag-like, share at subscribe na rin sa channel ko na ito. At dahil nga hindi regular ang pag-upload ko ng mga videos, hit the notification bell na lang rin para malalaman nyo kapag may bagong episode akong linagay. Hanggang sa susunod na lang ulit mga Finchers, ingat at see you next time.